Ang una palang umamin na nakakatanggap siya ng sobre na may lamang pera mula sa DepEd Secretary na si Sara Duterte ay etong si Attorney Resty Osias, Chairman ng DepEd Bids and Award Committee. Pumangalawa si Gloria Mercado, ito yung nabalita talaga ng todo dahil dala-dala pa niya yung sobre doon sa hearing. DepEd Undersecretary. At syempre nga, yung pangatlo ay etong si Catalan. Si Catalan na ang pagkakaalam ko ay ito pong si Catalan ay may mataas na posisyon din sa DepEd. Yon. At pang-apat ay ito ang si former DepEd Undersecretary Michael Poa na kuno ay nakakatanggap din siya ng sobre. Sobre na may cash. <laughs> Yari, dahil meron palang policy ang DepEd at ang siguro ang ibang ahensya rin may ganitong policy, ano ho. At yung leader mismo, antakin nyo ha, yung leader mismo ang lumabag sa policy na yan. Ano ba etong policy na to? No gift policy. Katulad ng madalas kong sabihin, isang form or pinakamatinding form, kung tutuusin, form of corruption yung ganito eh. Dahil, abay sinusuhulan mo yung isang empleyado halimbawa para humingi ka ng pabor, para gawin mo yung gusto niya. Mas malala yan. Malala na nga yung minsan susuhulan mo yung empleyado halimbawa para gawin yung mga bagay outside of her work, of his work. Pero yung ganitong sistema na may mga pabor ka, may mga hinihiling ka, okay? At gusto mong itago yung mga ginagawa mong kabulastugan, nakikita natin mas malala ito. Ulitin ko ang saklap na yung leader pa mismo, yung namumuno ng ahensya na yon, ang lumalabag dito sa policy na ito. Ang VP mismo, nung siya ay Secretary ng Education, ay hindi sumunod sa sariling polisiya ng no gift policy. So anong klaseng leadership meron ng isang tao? Na siya mismo daw ang babali sa sariling polisiya. Talaga nakakahiya ito. Talaga nakakahiya. Ano ngayon ang drama na itong mag-ama? Na kuno ay umalis ka na sa politika, sabi ni Digong. Naaawa daw si Digong kay Sara Duterte dahil sa dami ng bumabanat, sa dami ng inaakusa laban nga sa kanya. Nako, ay kung wala naman po talaga kayong kasalanan, wala naman talaga mag-aakusa. Wala namang or hindi naman aabot sa puntong ito na lahat ng baho niyo ay lalabas.
Oh, ayan. Ay kung patuloy kayong nasa power, hindi talaga lalabas itong mga ito. Kung patuloy na naghahari-harian ang mga Duterte at kaya nyo pa ring manakot, hindi talaga lalabas itong mga baho nyo. So ayan po ang nangyayari ngayon, lahat ng baho na itong mga Duterte, sinasabayan na po nila ng drama. Hindi nakakayanin. Darating talaga sa punto na hindi nakakayanin netong mga ito, netong si Digong, si Sara Duterte at ng iba pa. Kasama na rin siyempre yung mga nasa paligid netong mga ito, siguradong damay at hindi kakayanin ang mga nangyayaring or ang mga ganitong pangyayari. O, tingnan nyo kung ano ang nangyayari sa mga kadikit ng mga Duterte, sina Harry Roque at marami pang iba. Diyos ko po, good luck.